Pagod dyan.
Oh, tingnan mo, napapagod ka agad, boss. Pambihira ka naman. Paninda niyo yan, boss eh.
Boss, pakita ko lang sa'yo ito, boss, ha. Boss, papakita ko sa kung gaano katibay ito, boss.
Ay, oo nga. Ay, nakikita ko yun. Ay, yata yung nababaluktot, no?
O, ikaw na lang dito maging salesman.
Hindi, tinatanong ko lang, boss, kung ayan yun. Pambihira ka naman, bossing. Kasi yun naman, demo mo na sa akin.
Nangunguna-nguna ka sa plano ko, boy.
Sorry, sorry, boss.
Ayan, boss.
Ayun. Oo, uy, talagang nagpapasikat ka sa akin, bossing, ha?
Ayan, boss, oh.
Gusto mong bumenta, ha? Oh. Ay! Uy! Uy! Ay! Uy, gago.
Nabibili ka ba o hindi?
<laughs> Wait lang, boss. Easy ka lang. Bibili ako din na. Tignan mo, umiinit yung ulo mo. Nakakatry ng mga ano eh. Mga bagay-bagay dyan eh.
Hindi, hindi ko alam kung bibili ka kasi kung hindi ka bibili, tingnan mo, yung effort ko, yung pagod, para makabenta lang.
Pambihira ka naman, boss.
Ano ka naman ng teteng kung hindi ka bibili?
Boss, parang inaano niyo naman ako niyan, boss. Parang tinatakot niyo naman ako niyan. Pambihira naman kayo.
Hindi, boss, gusto ko lang malaman mo kung gaano katibay itong mga quality ng ano namin.
Oo, boss, pero Pero pag nagde-demo kayo, bossing, hindi niyo kailangan magalit pati sa akin.
Sa mga luggage namin.
Pambihira naman kayo. Pati ako dinadamay niyo eh. Grabe naman kayo. Diba?
Ito, boss. Pakita ko sa sa'yo, boss.
Oh, sige. Oh, huwag ka magagalit, ha. Oh, tatayuan mo, boss. Baka, ay, pasikat. Pasikat ka masyado.
Ang galing.
Pasikat ka masyado, tibay nga.
Boss, yun naman, boss, oh, hindi siya nasisira.
Oo, boss, hindi nga.
Mauna pa masira buhay mo dyan, eh.
<laughs> Grabe ka naman sa akin, boss. Oo, no.
Ganda. Ganda, oh. Tanga na.
Boss, ay, wait lang, boss.
Bibili ako nito.
Ikaw yung bibili?
Siyempre, susuporta ako kahit ako yung salesman dito.
Ah, talaga?
Bibili ako niyan.
Halata nga mabili, pati ikaw gusto bumili.
Boss, kala mo yan lang yung mga paninda namin. Hindi naman dami yan, boss, oh.
Oo nga, boss. Ayun, nakita ko.
Ay, may maliit, may malaki. Ayan, boss, may password. Ano ba gusto mo, boss?
Ah, boss, naghanap ako, boss, yung meron sa ano. May nakita ko lang sa ano, sa Facebook. Dito rin daw yun eh.
Yung ano?
Yung merong makina.
Oo, ito, nandito. Eh, wait lang, papakita ko muna sa ito. Ay, may maliit.
Ay, ito maliliit.
Ayan, mga maliliit. Iba-iba kulay niyan. Magaganda talaga yan.
<laughs> Ito, oo nga, boss.
Oo, eh, kasi, nakikita ba to sa EDSA? May billboard to, ah.
We, ayan.
Oo, baka malay mo, malagay ako sa billboard.
<laughs> Nag-aangat ka, bossing. Ano trabaho ka na dito? Gusto mo malagay ka sa billboard?
Boss, hindi masama mangarap, boss. Ikaw nga, oh, may pangarap ka rin, di ba?
Oo, sabagay, sabagay, bossing. Pasensya na, bossing, ha. O, malay mo, boss, malagay ka.
Oh.
Kahit kupal ka.
Ha?
Ay, hindi. Ah,
Boss, ano ko lang sa'yo, boss, ha? Ah, ako yung pinakamagaling dito ng salesman.
We?
Oo, ilang beses ako lagi nagtatapon sa sales.
Top one ka?
Oo, ang galing ko rin kasi magbenta.
Sige nga, boss, sige nga.
Tangina, lintik ako sa galing.
Parang <laughs> hindi naman ako naniniwala, boss.
Hindi, boss, pagdating sa mga sales, ang ano, wala na kailangan, kaya nga kinukuha ko eh.
Pambihira ka. Oo.
Magaling kasi.
Magaling. Oo.
Ha? Ito, boss, ito.
Pambihira.
Boss, kung ako sa'yo, ito, boss, may makina namin.
Oh. Ayan, ayan yun. Yung nakikita ko sa ano.
Yan. Boss, kung bibili ka ng e-bike, ina mo. Ito na lang bilhin mo.
Bakit mo Boss?
Ayan, boss, oh.
Uy. Oh, nagpapasikat ka na naman, bossing.
Kunyari, boss, kunyari, ayan, tinatamad ka. Kunyari, tinatamad ka maglakad.
Oh.
Pwede mo to gamitin kung tinatamad ka. Tamad ka ba?
Hindi naman, hindi naman.
Tangina ka, walang nararating ka eh.
<laughs> Hindi naman, grabe naman kayo, bossing. Minsan kasi, di ba, pagod sa biyahe.
Wait lang.
Uy, hindi nagana. Ano ka ngayon?
Hindi, gumagana yan.
Lagot ka ngayon.
Ma'am, paano po ulit, ma'am? Katulong ko yan sa ma'am.
Ah!
Sige, sige po, saan po dito, ma'am?
Ano dito? Hindi nga alam.
Ayan, alam ko yan. Thank you, ma'am. Ano yan, katrabaho ko?
Katrabaho mo?
Oh, si Rominel. Ayan, nandun na ba?
Okay, sige nga, bossing. Ay, naandar nga siya!
Uy!
Oh!
Ayan kasi! Kasi!
Oh, bakit ako? Bakit mo ako sinisisi na naman, boss?
Nabangga tuloy ako eh.
Eh, ikaw eh, nagdadrive ka, hindi mo kinokontrol. Pambihira ka, inayaan mo lang gumana ng ganun kusa.
Ayan, meron siyang pa, ano, meron din siyang paatras. Pag i-stop mo, dalawahin mo.
Ay. Ay,
Pinapano kasi nabangga tuloy ako.
Ikaw kasi, boss, eh, panay ka pasikat sa